Sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano nga ba magkaroon ng voice chat sa Grow a Garden. Sa mga di pa lang po nakakaalam, alam ko marami na may alam pero marami parang hindi. Okay? Kailangan nyo pumunta dito. Hanapin nyo lang yung settings. Yan. Sa may settings, punta kayo sa privacy and content restriction. Pag-click nyo dyan, lalabas dito yung communication. Hanapin nyo lang. Yan, communication. Tapos meron ditong voice chat. Click nyo lang yan. Kapag nakaganyan yung voice chat nyo, naka-disable yan, kailangan nyo in-enable yan. Kailangan nyo enable nyo lang yung microphone. Lalabas dyan, these settings allow you to chat with your voice. So, magkakaroon kayo ng voice chat sa Grow a Garden. Hindi lang naman to sa Grow a Garden, sa lahat ng mga hangout games, sa mga ibang games. Meron na talaga. Yung iba kasi di nila alam paano. So, enable nyo lang po. Paano nga po pala kapag iba yung lumabas sa akin? Kailangan nyo mag-verify. Kailangan nyo ng ID. Valid ID nyo dyan. Magbe-verified kayo dito. May bata kasi, syempre hindi siya pwede mag-voice chat kapag bata pa siya. Ang ginawa niya daw is, <laughs> nagpatulong daw siya sa mama niya. Kaya siya na-verify, nagpatulong siya sa mama niya. Okay? Tingnan nyo, lalabas na yan. What if naman, Ate Shola, kung naka-verified na ako, tapos wala pa rin akong mic sa Grow a Garden. Kasi usually parang hindi lahat nagkaroon agad. Based sa experience ko kagabi, pumunta lang ako sa public server. Lagi kasi ako sa private server. Pumunta lang ako sa public server. Pag-click ko sa public server, bigla na lang nag-pop yung mic ko na dito sa may taas. Nag-pop na lang siya kasi, ewan ko, nagulat na lang din ako. <laughs> Nagkaroon siya ng mic. Yon. I-on nyo lang yung mic nyo na yan. Yan. Hello, hello. Kapag iba yung mic nyo, pwede nyo palitan yan sa setting. Yan, settings. Tapos, dito. Yan, microphone, input device. Papalitan nyo dyan. Okay? Dyan nyo papalitan. Tignan nyo, meron na akong mic. Okay, Ted, ski! Makikita nyo yan kapag may mic na sila. Ayan, may mic na sila dito. Lahat kami may mic.
Tumatalon daw to pag tumatanggap ng T-Rex eh. Talon nga kung tumatanggap ng T-Rex. <laughs>